Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aries ngayon ay may ugaling hindi komportableng pinakikialaman ang ginagawa, mas pipiliing magtrabaho ng mag-isa para masiguradong maayos ang resulta. Madaling mainis kapag may istorbo at ayaw sa mga taong pabiro kung seryoso ang usapan. Sa pamilya, masinop at may malasakit, lalo na sa mga pangangailangan sa loob ng tahanan. Hindi madaling matukso sa mga alok ng panandaliang kita. Kapag nagselos, pipiliing manahimik kaysa gumawa ng eksena. At tandaan, ang likas na paggalaw ng kapalaran ay hindi natin kontrolado, laging mag-ingat sa salita at kilos. Taurus. Ngayong araw, ang Taurus ay may disiplina at tiyaga sa trabaho. Maingat sa pagsasalita at hindi nagpapadala sa emosyon. Mas pinipiling magbigay kaysa manghingi, lalo na pagdating sa tulong sa magulang. May malasakit sa pamilya at may natural na kakayahang magplano ng maayos. Hindi mahilig sa padalos-dalos na kilos. Kapag nakaramdam ng selos, pipiliing huwag na lang magsalita para hindi na lumaki pa ang bagay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi mapipigil, kaya't mas makakainam na maging mapanuri at mahinahon. Gemini. Sa ilalim ng impluwensya ng kalikasan, ang Gemini ay magpapakita ng sipag at tiyaga sa trabaho. May pangarap na makaipon at handang magsakripisyo para sa kinabukasan ng pamilya. Hindi basta nagtitiwala at laging may pag-iingat sa pakikitungo. Ayaw sa usaping pautang, mas pipiliing mag-ipon kaysa isugal ang pera sa iba. Malambing sa mga mahal sa buhay at seryoso sa pag-ibig. Tahimik kapag may iniinda at hindi agad nagpapakita ng hinaing. At tandaan, ang kilos ng kapalaran ay biglaan, laging maging handa sa mga hindi inaasahang pangyayari. Cancer. Ngayong araw, ang Cancer ay mas magiging kalmado ngunit matalino sa pagkilos. Ayaw sa mahabang usapan at mas gusto ang tahimik na paraan ng pagtatrabaho.
May sariling paninindigan at hindi madaling napapaikot. Sa pamilya, masayahin sa simpleng bagay at hindi basta nagpapakita ng pagod o problema. Hindi kayang gumawa ng bagay na makakasira sa pangalan o trabaho. Tahimik pero masipag, at tapat sa pagmamahal. At tandaan, sa galaw ng kalikasan, walang tiyak, kaya't laging ugaliin ang disiplina at pagiging laging alerto. Leo. Ang Leo ngayong araw ay magpapakita ng matalas na isipan at mapanuring kilos. Hindi madaling magtiwala sa bagong kakilala, at laging sinisiguro ang bawat desisyon. Masaya ang presensya lalo na sa loob ng tahanan, ngunit seryoso kapag trabaho ang usapan. Ayaw ng kapintasan kaya't ginagawa ang lahat ng maayos. Marunong humawak ng pera at hindi basta-basta gumagastos. May kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng sariling disiplina. At tandaan, sa biglaan at hindi inaasahang galaw ng kalikasan, manatiling kalmado at matatag sa mga desisyon at laging mapagmasid. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ay masipag at may disiplina sa lahat ng bagay, mapatrabaho man o sa loob ng tahanan. Hindi kayang makisali sa mga kalokohan o lakad na walang kabuluhan. Tapat sa tungkulin at sumusunod sa alituntunin ng propesyon. Sa loob ng bahay, masinop at ayaw sa magulong usapan, lalo na kung may halong kabastusan. Marunong mag-budget ng pera at inuuna ang pamilya sa gastusin. Tahimik ngunit responsable. At tandaan, hindi natin hawak ang biglang pagbago ng paligid, kaya laging maging maingat at makabuluhan sa bawat galaw. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ngayong araw ay nagpapakita ng pagkahilig sa kapayapaan at kaayusan. Maingat sa mga salitang binibitawan at ayaw sa gulo, kaya mas pipiliin mong umiwas sa mainit na usapan. Magaling kang makiramdam sa nararamdaman ng iba at handang makinig. Sa trabaho, tapat at maayos kang kumilos pero ayaw mo ng mga taong hindi patas. Sa bahay, gusto mo ng tahimik at organisadong paligid. Tandaan, hindi matitinag ang takbo ng kalikasan, kaya't laging maging mapanuri at mapagmatsyag sa mga pagbabago.
Scorpio, ngayong araw, sa ilalim ng kilos ng kalikasan, mas lalong umiigting ang pagiging mapagmasid ng Scorpio. Hindi ka basta nagtitiwala sa iba at iniingatan mo ang mga personal na bagay. Sa trabaho, seryoso at may paninindigan kang tapusin ang responsibilidad. Kapag nasaktan, pinipili mong manahimik kaysa magtalo. Sa usapin ng pamilya, tapat at maalaga ka, ngunit hindi mo rin basta ibinubukas ang emosyon. Tandaan, ang puwersa ng kalikasan ay biglaan, laging mag-ingat sa pagbubunyag ng damdamin at pagdedesisyon. Sagittarius. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Sagittarius ay magiging masigla sa kilos at may malawak na pananaw. Gusto mong makaalis sa limitasyon at palaging bukas sa bagong karanasan. Sa trabaho, mas gusto mo ang may kalayaan sa pagkilos kaysa masyadong istriktong pamamalakad. Sa tahanan, ikaw ang nagdadala ng masayang enerhiya. Ngunit ngayong araw, ingatan ang pagiging padalos-dalos sa salita. Tandaan, ang lakas ng kalikasan ay may bilis na hindi mo inaasahan, kaya't maging balanse sa kalayaan at pag-iingat. Capricorn. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng kalikasan na mas nangingibabaw ang pagiging seryoso ng Capricorn. Focused ka sa trabaho at ayaw mong ginagambala ang ginagawa. Mas gusto mong magtrabaho ng tahimik at may layunin. Hindi ka basta-basta nagpapalabas ng emosyon at pinapahalagahan mo ang resulta ng iyong pagsusumikap. Sa tahanan, mapag-alaga ka ngunit hindi palasalita. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi palaging naaayon sa plano ng pamumuhay, kaya't maghanda sa anumang pagbabago. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Aquarius ay magpapakita ng kakaibang ideya at mga makabago mong pananaw. Hindi ka sumusunod sa uso, bagkus gumagawa ng sariling paraan. Sa trabaho, maaari kang makaisip ng solusyong kakaiba pero epektibo. Sa pakikitungo sa tao, bukas ang isip mo pero pinipili mong hindi masyadong magbunyag ng personal na damdamin. Maaaring may biglaang pag-iwas ka sa mga taong sobra kang pinakikialaman. Tandaan, sa bilis ng likas na galaw ng mundo, piliin mong manatiling matatag sa prinsipyo habang maingat sa pakikitungo.
Pisces. Ngayong araw, sa ilalim ng impluwensya ng kalikasan, ang Pisces ay mas magiging sensitibo sa damdamin ng iba. Maaaring mabilis kang maapektuhan sa maliliit na bagay, mabuti man o hindi. Sa trabaho, tahimik ka pero masigasig, at mas gusto mong umiwas sa tensyon. Sa tahanan, naghahanap ka ng kapanatagan at emosyonal na koneksyon. Ngunit ingatan ang pagiging sobrang maalala, lalo kung ito ay nakasasagabal sa trabaho. Tandaan, ang kilos ng kalikasan ay dumadaloy ng hindi inaasahan, kaya't maging matatag ang kalooban at maging mahinahon sa labas.